Gagawa tayo ng ice candy ngayon, mga ka-forever, dahil hindi na tayo busy. Nagpunta nga ako ng palengke at bumili na nga ako ng aking mga gagamitin para sa aking gagawing ice candy, mga ka-forever. Para sa ating munting negosyo na ice candy at yelo, mga ka-forever. O di ba, mga ka-forever, kahit nandito lang tayo, eh pwede tayong kumita ng walang amo. At dahil may langka nga dito, kaya ito ang gagawin kong flavor. Dalawang flavor sana ang aking gagawin is hindi ko na nga ginawa itong gulaman at gagawin ko na lang siya ng buko pandan kapag ako ay nagkaroon ng time na gumawa ng buko pandan, mga ka-forever. Actually, matagal na akong naubusan ng ice candy kaya nga lang hindi ko nga ito maharap at nakakalimutan ko nga bumili ng aking mga ingredients na pwedeng gamitin sa aking ice candy. Kaya ang ginawa ko ay naglista ako para hindi ko ito makalimutan. Sa marami nang naghahanap ng aking ice candy na masarap. Kaya isiningit ko na nga ang aking paggawa ng ice candy dahil sa susunod na mga araw ay siguradong ako ay busy na naman, mga ka-forever. Alam nyo ba, mga ka-forever, kahit mura lang ang aking ice candy ay masarap, galing sa puso ko ang paggawa ko ng ice candy kaya lalong sumasarap, charis, ang aking ice candy. Syempre, sarap-sarapan na rin natin para marami tayong mga ka-forever na suki. Alam nyo naman, iba't ibang lugar pa ang ating mga suki, lalo na dinadayo ang aking yelo at ice candy, mga ka-forever. So ayan na nga, at tinikman ko na nga ang aking ginawang ice candy at matigas na nga, mga ka-forever, dahil kahapon ko pa yan talaga pinatigas. Kaya testingin na natin ang ating ginawang ice candy kahapon. Kaya ayan, ako na muna ang unang titikim, mga ka-forever, at susunod na kayo.
So, ayan,
nakagawa na nga tayo ng ating munting negosyo na pang-araw-araw, ice candy at yelo available na po dito. So ano pang hinihintay nyo, mga ka-forever, bilhin na sa murang halaga lang. Kaya masarap ito, langka at choco ang ating flavor for today.